Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we blog about the possibility that uh, the filing of cases against uh, former President Rodrigo Roa Duterte could open the floodgates of uh, litigation fiesta. <laughs> Marami pong susunod na magpa-file ng kaso sa kanya, kagaya ng ginawa ng uh, uh, Makabayan uh, Bloc led by uh, Congresswoman and uh, Deputy Speaker France Castro for the death threats uh, issued to her live on a uh, T V program ni former President Rodrigo Roa Duterte. At sabi natin that uh, can only be uh, that problem will only that legal problem will only intensify for the Dutertes because uh, former Senator Leila de Lima is poised or yun, nag, uh, nagpaplano na po. Ka kasuhan rin siya at saka yung mga ibang enablers niya sa ma- sa Duterte administration na nagpahi na that uh, nag-conspire to unfairly jail Leila de, de Lima through three fake uh, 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 charges uh, regard relative to the violation of the anti-illegal uh, drug laws in the country, for which dalawa na po ang na clear si De Lima at uh, na-dismiss yung kaso at isa na lang natira pero nag-grant bail pa siya kasi mahina ang uh, ebidensya ng prosecution. In short, nahalata na ng korte na imbento lang talaga yun. So, uh, truth to what we said or uh, what we said became true. <laughs> Pagod na si Vlogcaster, pasensya kayo. Pasensya na kayo. This is my uh, sixth and last video. Pero tapusin na lang natin ito kasi nasimulan na natin. Na, okay. Uh, true to my saying, naging totoo na nga po. Kasi according to the inquiry report, yun na. Mga, mga human rights And mga legal uh, volunteers groups, yung mga grupo na tumutulong sa mga biktima ng, ng E J K at saka yung mga tumutulong sa mga human rights abuses na nagaganap sa bansa, not only initiated by the Marcos, by the Duterte government, but even uh, previous governments like the uh, Aquino government, Gloria Macapagal Arroyo government, kasi kahit sa Aquino government, meron rin mga abuso na by, uh, you know, hindi naman talaga kung presidente ka, hindi mo ma-expect lahat ng mga cabinet members mo or lalo na yung mga utak pulburas ng mga military at police uh, nagkakasabay sa sa pananaw mo or pamamalakad mo sa gobyerno. So meron rin. So ito, ito, ito sa mga isa sa mga grupo na ito na matagal na talaga nag-ooperate ay ang National Union of People's Lawyers. So ito po, National, remember this, at kung may uh, problema kayo sa E J K, human rights abuse, remember and Google this group, National Union of People's Lawyers. They help yung mga kwan po, biktima ng uh, abuso ng military, police at gobyerno. So ngayon, sinasabi nila na marami nang lumalapit sa kanila na gusto rin kasuhan si Duterte. Ngayon, wala na siyang uh, pre- presidential immunity or the, uh, citizen Duterte na lang siya. Kaya nga, gusto talaga ni Duterte ma-elect bilang se- bumalik sa se- or ma-elect bilang senador para kahit papaano may immunity siya or may power pa siya. So, sabi ni uh, ni uh, N U P L or National Union of, of People's Lawyers uh, Secretary General na si Kristina Conti, maraming mga tao lumapit sa kanila na na yung mga yung man, mga inakusahan or those who were branded as communists, terrorists, and enemies of the state by former President Duterte ay uh, nagbabalak na rin na pailan ng kaso si Duterte. At excuse me. At uh, ang ka, yung iba uh, uh, gagayahin rin yung ginawa ni France Castro na ang ipa-filean nila ay grave threats na kaso kasi wala naman talaga technically kaso uh, re- relative to red tagging. Sabi pa nga ni Conti, as yet, there is no crime of red tagging per se. There are many ways to construe speech, but for the exact statements in the program, Congresswoman France Castro cho- chose to file a case for grave threats, which I support, sabi ni Conti. So sabi niya, itong pwede gamitin laban sa mga Duterte at saka yung ibang mga enablers niya na yung dating P N P chief niya, si Bato de la Rosa, yung dating D O J secretary, si Vitaliano Aguirre, even kaya, kay, pati si uh, uh, Vice President Sara Duterte, uh, binansagan rin mga komunista, yung mga teachers na sumasali sa strike, uh, at uh, mga kwan, mga jeepney strike, ganon, di ba, na nabalitaan yun, isa yun sa mga ginawa niya. First things, among the first things she did when she took over the office of the Vice President and the uh, office of the uh, Education uh, Secretary. So sabi ni Conti, pwede ito. Uh, na kasi parang ang epekto nito ay uh, parang hinihikayat ni Duterte yung military at police para saktan itong mga tao na ito. At uh, pwede ito i-qualify na mga kaso uh, of uh, violation of the international hum- humanitarian law. O yun, very serious ito. At uh, sabi niya, uh, did the president intend to make Congresswoman Castro, whom he alleged a communist, a legitimate military target? O yun. Kasi yung mga pag-issue ni Duterte ng mga ng mga red tagging, tinatag yung yung mga komunista daw, hanggang ngayon ginagawa pa niya, da, pwede yun ma- ma-interpret ng military during his time na parang ino-orderan niya yung military na patayin ang mga ito. Ha? At uh, sabi pa ni Conti, even further, did he intentionally direct attacks against her even if she was openly a civilian? That could be taken as a serious violation of the principle of distinction. Yun. So sabi niya, pwera sa dito sa criminal charges for uh, for grave threat, pwede rin gayahin yung kaso ni human rights lawyer uh, or uh, bayan uh, ba, uh, uh, leftist groups or uh, sabihin natin militant group na bayan head na si Carol Araullo na kung who filed a two million case of uh, damages against uh, former palace officials Lorraine Badoy and Jeffrey Celiz. So yun, pwede rin ito. So either uh, criminal case o kaya uh, pwede rin uh, po, seeking damages. O kayo, yung mga kayo na na-threaten o na-red tag ng mga Duterte o ng mga bata niya. O, pwede rin pala kayo mag-file ng kaso. Pwede rin kayo humingi ng daños permisyo, perjuicios. In the case nila Carol Araullo, ay uh, two million ang hinihingi nila. So ano pang hinihintay nyo? I-contact nyo na itong, uh, itong National Union of People's Lawyers. May website sila yan at nandyan mayroon sila mga social media pages. So ito nang sinasabi <laughs> natin na okay, sabihin nyo, oh, wala yan, Mister Nocum, kwan lang yan eh. Uh, grave threat lang yan. Pero sabihin natin, sabihin na lang natin kung one hundred. Ha? Kung one hundred na one hundred na complainant ang magpa-file o one thousand na complainants, all of this taken together uh, will, will really be mababankrupt yung mga Duterte dito or kaya makukulong sila kung collectively isa-serve yung termino ng mga violation nito. Kung one thousand mag- magpa-file sa kanila, uh, ay wala pa dyan yung, yung mga biktima ng, uh, ng E J K. So, uh, this can, this can, kahit hindi pa ma-resolve yung kaso ng I C C, kahit uh, sabihin natin, uh, nagka um, uh, reconcile sila ulit ng mga Marcoses at hindi sila pinagalaw ng I C C until twenty twenty-eight when Marcos shall have stepped down. Pero kung dumami yung kaso na pinailan laban sa kanya, all of this case taken together could really could really pin him down. Kumbaga, isa sa mga kaso na ito, pwede talaga ma-sure ball, mapabagsak sa kanya. And uh, kung, do, kung by that time, mag, uh, magkaaway pa sila dahil pa- parating na yung presidential election, sinuportahan ni Marcos ang kapatid, ang kapatid niya, either si Imee or si kung Imee mag-reconcile rin kay Marcos by that time, and then or si uh, or si uh, uh, Speaker Romualdez, and then ang on the other side kalaban nila sila Sara Duterte. So pwede, pwede gamitin ng mga Marcoses itong kaso para to get them out of action, kasama lalo na si Sara para hindi na siya makatakbo uh, ng uh, presidente. At uh, nakita nyo ha, nakita nyo, kahit uh, nakita ko sa isang interview, nag, nagpapasalamat si France Castro dahil ang bilis gumalaw ng Prosecutor's Office ng Quezon City na mag-issue ng, uh, ng subpoena kay Duterte. Ang bilis! Days lang after final, naglabas na ng subpoena. Hindi naman gagawin yun without the approval or the knowledge of uh, Justice Secretary uh, uh, Boying Remulla. At si Boying Remulla hindi rin gagawa ng aksyon laban sa mga Dutertes without the knowledge of Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos. So nakikita nyo, kahit maliliit na kaso, pero kung dumami ito at uh, habang galit pa sa kanila or habang nag-aaway pa sila, tag- tagilid ang mga Duterte. So kaya, uh, kayo, mga naging biktima ng red tagging, ano pang hinihintay nyo, ha? <laughs> So, uh, at uh, tingnan natin, we'll uh, be keeping watch on this issue again. Naging totoo na naman, isa sa mga vlogs ni Vlogcaster na mababaha at mauulanan ng kaso ang mga Duterte uh, as we, as, as we approach twenty twenty, the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. So please share this vlog to friends and relatives para hindi naman sayang yung pagod ni Vlogcaster. Nakakabulol-bulol na dahil sa pagod dito sa mga <laughs> sa paggawa ng uh, vlogs. Uh, and uh, thank you very much for watching and for referring Vlogcaster to your friends and relatives and asking them to subscribe to the Vlogcaster page. Uh, uh, mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.